Grabe naman itong sinasabi ni Bato de la Rosa, mga kababayan, na galit na galit na daw ang taong bayan sa ginagawa ng gobyerno kay Vice President Inday Sara. Nako, baliktad yata ang nangyayari. Ito si Bato de la Rosa, mga kababayan, grabe yung mga, kahit siya hindi rin niya masagot ng diretso kung saan nga ba ginamit yung confidential funds na nawawala na hindi rin masagot-sagot ng Vice President Sara Duterte, mga kababayan. Yan lang naman ang kailangan nating malaman, yung tamang sagot na hindi rin nga masagot-sagot ni Vice President Inday Sara. Panoorin natin ito, mga kababayan.
Alam, but to start with, no, alam naman natin na sinisingle out nila yung Office of the Vice President for what? Alam natin what is the motive behind. O, kung gusto nila nga talagang seryoso sila, maimbestigahan yung confidential funds na yan, they should start with the Office of the President. Office of the President, Vice President, lahat ng mga opisina, lahat ng ahensya that are receiving confidential funds. Eh, inspeksyon niyo ng husto. Kaya nga confidential funds, kuha niyo, imbestigahan niyo ng husto lahat. If you are serious really to curb corruption, no? Sabi niyo corruption ang gusto niyo palabasin diyan. Tingnan natin lahat-lahat na. Parang once and for all, we have to stop this confidential funds issue. Otherwise, dapat hindi na ito in-issue to confidential funds kung hindi ito gagawing confidential. Dapat walain na natin ito, walain na natin ito. Kung yan ang pinaka kuwan nila, pinaka issue nila nga na ginagamit. Tatanggalin na natin dapat yan. Pero alam mo kung sino makikinabang kung tanggalin natin yung confidential funds na yan, yung mga intelligence funds na yan, ay yung mga NPA, yung mga komunista, yung mga makakaliwa na talagang yan ang nagagamitan ng ating intelligence funds, yung mga kalaban ng Estado. So ngayon, sino ngayon ang nananalo with all this brouhaha? Tumatawa ngayon yung CPP, NPA, NDF dahil ang sarap ng buhay nila ngayon. Free ride sila ngayon sa situation. Kaya ito, Oh.
Okay, Senator. Now, Senator, I wanted to ask you, you were a member of Congress. The Congress, all of you actually, of course, approved it, right? Ang totoo naman dito, kung magsisisihan buong Kongreso, ibinigay yon kay Vice President Sara Duterte. Sa totoo lang. Tama, no?
Yeah. Yes.
OVP, 600 million, DepEd, 150 million, roughly 750 million all in all. My question is now, do you believe that Congress should have given it in the first place, given that the OVP and the DepEd are civilian agencies?
Well, kaya nga tinatawag na contingency fund, that is For confidential funds for civilian agencies.
Confidential.
Kapag sa military and uniform agencies, intelligence funds ang tawag niyan. So, kuwan lang yan, semantics lang yan, Karen, but the purpose is almost the same.
Okay, and looking at it now, did the office of the Vice President need 600 million pesos in confidential funds?
Eh, in the first place, bakit binigay yan sa kanya? Bakit binigay yan sa kanya? So, mandato niya na pag binigay sa kanya, she has to use those funds. Andyan yan. Binigay sa kanya. Otherwise, sa next budget hearing, isisingilin siya ng COA. Bakit hindi niyo ito nagasto?
Okay, now the Commission on Audit has flagged the office of the Vice President a few times, the latest saying that she has questionable expenses for her confidential funds amounting to 375 million pesos. I know you, being an ally of the Dutertes and the Vice President, doesn't this alarm you na hindi niya sinasagot gayong pera po ito ng taong bayan?
Anong hindi sinasagot? Hindi sinasagot ang opisina niya yung COA kung paano nila di-disburse yung confidential funds? I don't think so. Yung COA audit report is not final. Yan kasi binabasihan ng nag-imbestiga ng mga taga Quadcom. Yung COA audit report kuno. Alam naman natin lahat yan. Yung COA audit report is temporary. Temporary yan at yan ay audit report lang yan na inire-remind ka na ganito ang obserbasyon nila. Then, it's up for you to make up for whatever deficiencies that your agency has failed to do. So, i-make up mo yan at the end of the year, ma-clear mo rin yan. Lahat naman ng opisina, halos lahat ng opisina, merong COA audit report. So, hindi po yan final. Kung gusto ninyo talaga na magkaroon ng magandang investigasyon na walang bahid ng politika, no? Let the COA do their job. Let the COA do their job. And for all we know, everything will be settled kapag ang COA nga mag-imbestiga niya lahat-lahat. Walang halong politics.
I mean, <clears throat> just looking back, the reason this all started was really because of the budget process, right? The Office of the Vice President was asking for an increase in her budget. And when there was a hearing, it was revealed. All these things were revealed in time. So it started first. Let me ask you this. For the DepEd, she refused to answer questions, right? For the proposed 2025 budget. Kumbaga nagsimula naman ito because of a budget hearing.
Nagsimula yan na, Karen, no? Nagsimula yan hindi dahil sa hindi pagsagot Inday Sara. Nainis lang siya doon sa mga tanong na yun. Pero nagsimula yan dahil meron talaga motibo na siya ay uupakan dyan. Meron talagang grand scheme of things. Meron talagang malaking design. There is a grand design to demolish her. Kaya doon kagad ginamit na nila yung mga makakaliwa. Pagdating diyan sa Confidential funds na yan at tuwang-tuwa naman ito mga kaliwa na gamitin sila dahil alam nila na yung mga funds na yan ay karamihan dyan ay nagagamit against sa kanila. Look, yung sa DepEd, paano ginamit yung ibang confidential funds doon? May programa doon na yung mga kabataan ay talagang ginagawa ng summit para i-educate about the evils of recruitment na shady recruitment ng mga makakaliwa. So sila ang tinatamaan, mawala sila ng membro kapag ang mga kabataan ay na-inform, na-educate about yung recruitment nila, panglilinlang nila sa mga kabataan. So ngayon tuwang-tuwa naman ito makakaliwa, ginamit sila doon. So gamitan lang yan, Karen, gamitan yan.
Isn't that a bit, I mean, simplistic? I mean, that's the excuse for the DepEd funds, but then the OVP, it was given to safe houses where the rentals were quite expensive. No explanation, acknowledgement receipts of people we don't know if they exist. Names like Mary Grace Piattos, names like that where you cannot find these sources. No explanations on details, essentially, on these alleged homes that were used for witness protection.
Alam mo, Karen,
Satellite office spending.
Confidential nga eh. Confidential nga eh. Ano bang gamit ng confidential kung ipagbubulabog mo lahat ng mga tao na ginamit mo, lahat ng mga safe houses na ginamit mo? Eh, ano pa bang gamit ng confidential funds na yan? Sabi ko nga, huwag na niyo ibigay yan kung ayaw ninyong, kung nga talaga gusto niyo bulabugin lahat. Huwag na niyo ibigay ang confidential funds na yan.
Okay, so we talked about, <clears throat> you said that there's a motivation, a demolition job against Vice President Duterte. I want to ask you, with everything that's going on now, will the Vice President run for the presidency in 2028?
Too early to tell, Karen. Too early to tell. At saka yung ginagawa nila, too early to demolish a person. Alam lang, nagbubumirang sa kanila lahat ngayon yan eh.
In what way?
Ang taong bayan ay galit na. Galit na galit na yung mga taong bayan. Silent majority, tahimik na yan.
Paano galit? I wanted to ask you, Senator, paano galit ang taong bayan? You have the Vice President going live saying papapatayin niya ang presidente, First Lady, ang Speaker kapag daw namatay siya, etc., etc. It's quite shocking for the Filipino people to hear a Vice President conduct herself in this manner.
Alam mo, yung mga ganyan, no? Yung taong bayan, hindi naman bobo ka rin. Alam na alam nila kung ano nangyayari ngayon, kung ano ang endgame nito. Alam na alam na taong bayan yan, hindi naman mga bobo ang tao ngayon, lalo na sa may social media na tayo ngayon. They are very much informed, kaya yung mga tao tahimik lang yan, pero kahit na mag-survey ka rin, makipagpustahan ako sa'yo, makipagpustahan ko ako sa'yo, mag-survey ka, ano nang sentimento ng taong bayan ngayon, di ba? Galit na galit na. The more that they pound on the VP Sara, na isang babae na wala nang kakampi, siya na lang mag-isa, The more ang nagagalit ang taong bayan. Ala, hindi natin maglokohan. Prangkahan lang tayo. Mag-survey ka. Mag-survey ka. Pumunta ka sa kalsada.
Ayun na nga mga kababayan, si Senator Ronald Bato de la Rosa na sabi niya, 'di ba? Galit na galit na daw ang taong bayan sa ginagawa ng gobyerno kay Vice President Inday Sara. So bakit anong nangyari? Tanong ko lang, nung EDSA People Power nila, kung totoong galit na galit na ang taong bayan, so bakit walang tao? So bakit hindi naglabasan ng tao kung talagang galit na galit na? Lumabas daw tayo at mag-survey at magtanong-tanong sa kalye. Doon daw natin malalaman na talagang totoong galit na galit na ang taong bayan. Weh! Ito naman si Senator Ronald Bato de la Rosa, nakakatawa. Ano ba yan? At ito pa mga kababayan, ito pala si Mary Grace Piattos ay hindi pala to tao. Kathang isip lang to mga kababayan. At walang birth certificate na nakita na may Mary Grace Piattos dyan sa Davao mga kababayan. Ay, nako po. Comment nga po mga kababayan kung nagustuhan niyo tong video na to. Siyempre, mag-like na rin at mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Siyempre, mag-iingat po tayong lahat mga kababayan. God bless po. Good morning na rin po sa inyong lahat at magandang gabi kung saan man tayo sulok ng mundo, kung saan man tayo lupalop ng daigdig. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Ayan na nga mga kababayan. Ayan, magpapasalamat lang po ako sa inyong lahat sa aking mga subscribers, sa mga walang sawang sumusubaybay po dito sa aking YouTube channel. Kahit ngayon lang po ako ninyo nakikita dito sa channel na ito. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Hindi po ako magsasawang magpasalamat. Thank you po.